Ito na mga sir, ang ating ikakabit na pyesa. Oh. Ayan. Pag bumili po kayo ng ganitong pyesa, assembly na po yan. Ayan. Meron pong abs to. Ayan oh. Ayun. Okay. Ginagawa natin dito. Lalagay tayo ng kaunting grasa po diyan sa pinaka-housing niya. Para nang sa ganon, pagpasok natin, hindi po tayo mahirapan. Ayan. May guide naman yan. Basta sabay po yan ipasok. Suwabe yan mga sir. Okay, susunod. Apat po na bolt sa likod. seventeen. Gamitan nyo lang po yan ng ratchet o di kaya combination. Pero ako, gamitan ko na ng impact yan dahil mayroon naman tayong impact. Gamitan nyo ng power handle yan para mas malakas. Mas malakas maghigpit. Yeah. Tapos pakiramdaman nyo po yan, pare-parehasin nyo po ang higpit. Okay mga sir, ito na ang susunod. Ito yung pinakita ko dun sa unang video natin na tinanggal natin tong bolt ng shock dahil babangga to. Yan o. Gagamitan nyo po yan ng twenty-four millimeter. Okay. Then, uh, higpitan po ninyo gamit ang power handle. Kagaya po ng sinabi ko, napakalaking tornilyo yan, kaya kailangan Kailangan po natin higpitan ng maigi. Kung normal po na lakas natin, isagad nyo lang dahil hindi po natin mapuputol yan. Napakalaking bolt yan. Hindi nyo na po kailangan gamitan ng, ng torque wrench yan mga sir. Susunod, kabit na natin ang hub sensor. Ito po. Ayan. Punasan nyo na din po yung dulo para malinis yung contact. Meron pong ano yan, meron pong meron pong o-ring. Lalagyan ko lang po ng konting grasa dahil maigpit pumasok. Yan po, masok na. Lalagay nyo lang po yung bolt niya. Ayan. Gamitan nyo po yan ng liyabe na ten millimeter. ten millimeter or socket po, mga sir. Tamang higpit lang po dahil napakali-, napakaliit lang po na bolt yan. Yan. Okay, ang susunod po, kakabit ko na po ang rotor disc. Lalagyan ko ulit ng grasa dito sa lalapagan ng rotor para sa susunod na pagkakataon kung sakaling may gagawin dito, hindi po mahirap tanggalin mga sir. Ayan po. Ayan. Susunod na ilagay po natin ito. Mm, caliper bracket. Pinapakita po natin to para sa mga car owner dyan or yung mga mahilig pong mag-D I Y mga sir. Meron pong dalawang bolt to. Itong caliper, caliper bracket, caliper mounting bolt. Gamitan nyo yan ng nineteen millimeter na socket mga sir. Tapos gamitan nyo ng power handle para talagang maigpit.
Mm. Ginagamitan ko ng tubo kasi hindi po natin kayang ipwersa na masyado yan. Gamit lang ang power handle na ganito. Dahil alam niyo naman, si Buks may tahi sa gilid. Ito, isabay nyo na din tingnan itong mga slider, mga sir. Dapat suwabe to na gumagalaw, nag-slide-slide. Kasi kung hindi, magkakaroon po tayo ng problema sa preno. Ayan o, medyo ano tong isa o. Ayan o, stuck up. So tatanggalin ko to, lalagyan ko ng grasa sa loob. Isabay na lang natin. Ayan o, tingnan nyo. Itong isa, malambot. Ayan, kabila ayaw, ayaw gumalaw. Wala, ayaw gumalaw itong isa. Tanggalin ko muna tapos lalagyan ko ng grasa. Ito, pwede nyo pong hilain lang na ganyan. Or kung ayaw naman, pwede nyo gamitan ng ano, pwersa konti. Tamang pwersa lang mga sir kasi baka mabaluktot yan. Ayan o. Gumalaw na, pero talagang maigpit siya. Halata na maigpit. Gagawin ninyo, siyempre lilinisan po yan. Lalagyan ng grasa. Yan, tapos ikabit na ganyan. Okay oh, suwabe na oh. Oh. Nagagalaw na mga sir. Oh. Tapos siyempre balik nyo yung guma niya para depensa sa ano, dumi. Ayan oh. Okay na, gumagalaw na. Susunod, ikakabit na yung mga brake pads. Mga brake pads po ninyo, lalagyan nyo din ng ano, grasa. Ganyan. Din pasok. Okay. Ganyan.
Ito, meron pong dalawang ano dito. Parang alambre lang. May butas dyan, oh. Kakabit nyo. Ito yung pinaka ano niya, pinaka return spring niya. Para pag nagpreno po kayong ganyan, yan oh, babalik. Itutulak niya ganyan. Yan, babalik. Okay. Kakabit ko na si ano, caliper. Yan, ganyan lang oh. Shoot nyo ganyan. Nilagay yung bolt. Okay, hihigpitan nyo yan gamit ang seventeen millimeter na socket or uh, combination wrench. Taas baba po yan mga sir. Higpitan nyo ng maigi. Huwag nyo pong kalimutan ang bracket ng hose dito. Kasi pagka nakalimutan nyo to, pwedeng sumabit dyan sa mags nyo, yung hose. Baka mabutas. Okay. Susunod. Ito na yung pinaka pinaka unang tinanggal natin kanina. Siya ang huli. Ang tie rod. Yun o.
Okay, ilagay na ang pin. Pinaka-importanteng parte, yan o. Kailangan i-first nyo po yan mga sir, para di mabunot. Okay. Medyo itulak konti itong backplate dahil minsan nahihila natin yan. Okay, gulong na. Kabit ko na ang gulong. Gagawin po ninyo, pagkatapos nyo pong higpitan, balikan nyo po yung mga ginawa nyo. Apat na bolt ng bearing, tsaka ito. Itong mga bracket, tornilyo ng sensor, tie rod, caliper, yan. Tingnan nyo kung talagang mahigpit na lahat mga sir. Saka nyo po ibalik ang gulong. Yan, ganyan lang. Okay. Pagbalik nyo po ng gulong, uh, ikutin po ninyo para masigurado po natin na walang sabit or sayad. twenty-one natin. Pagkatapos, ikutin yung ganyan mga sir. Ayun. Pakinggan nyo kung walang sabit sa mga plate. Yan, dyan. Okay. So, ayun na mga kabox mga sir. Sana itong video na pinakita ko sa inyo nakatulong po sa mga mahilig mag-D I Y dyan. Kung paano po ikabit yung bagong hub bearing ng Toyota HiAce twenty nineteen model. Okay, ayos na. Thank you mga sir. Peace out.